Ayan ka na naman ha. Eto ha, real talk na naman tayo. Ayan, puro ka reklamo sa mga anak mo kung bakit siya nagkaganyan, bakit siya nagiging lasinggero, bakit naglagi siyang gumagala. Ayan, palaboy siya ng palaboy. Lagi ka nagrereklamo sa mga anak mo. Lagi, lagi kang galit. Pero hindi mo na itanong, hindi mo na isip kahit minsan at tanungin ang sarili mo. Bakit nga ba? Alam niyo kasi guys, kaya lang naman magkaganyan yung mga anak natin nang dahil din sa atin. 'Di ba? Na ano niyo ba? Napapansin niyo ba? Kung ano yung ginagawa natin sa mga anak natin, kung ano yung mga pinapakita natin sa mga anak natin, at yun din ang mga ginagawa nila. Kasi nga, tayo ang magulang. So tayo ang magulang, so tayo ang mag-guide sa kanila. Paano natin sila mai-guide? Kung talagang tayo mismo sa sarili nating pamamahay at tayo pa ang magulang, tayo ang nagbibigay ng kahihiyan sa kanila. Ng paglalasing, pagwawala sa kalsada, at kung ano-ano pa ang mga ginagawa mo. 'Di ba? Kaya bago ka magreklamo sa anak mo, tanungin mo muna ang sarili mo. Good vibes lang.